Shoutout nga pala sa mga Miss Independent dyan. Hinaot nga tinud-anay gyud na Miss Independent. Kay naay uban nagpretend-pretend lang na Miss Independent kuno, pero in real life, dependent dito siya. <laughs> Anyway, well, ba sa dili na nato langayon pa at i-welcome na natin ang ating susunod na DJ.
Ang susunod na DJ ay hindi po naniniwala sa mga taong Miss or Mr. Independent.
Ay, bakit naman hindi naniniwala?
Gamay lang gani nga shadow nga makitaan mo dagan dayon.
<laughs> Hadlok man di ay.
Hadlok man di ay. <laughs>
Oo, then labaw na pud ka nang moingon dira nga Miss Independent kuno siya. Dili daw niya kailangan og laki niya.
Uy.
Maskin pag-abri sa gani sa Tupperware ba ron unsa ba nang angay abrihan magpatabang man ganig laki.
Correct. Pati soft drinks.
Oh, pati sa uy abri sa dibi. Oh, magpabebe dayon mura jud ang ngayon. <laughs> Hoy.
Nga naman gid ang mga bae nga ganahan man gid sila nga pagsisilbihan sila sa mga sa lalaki.
Oo. Sa mga lalaki daghan di ay. <laughs>
Naa ko'y kaila nga nay babae pero daghan siya lalaki.
Ay, oh, sa mga pud
Naka-schedule MWF, TTHS.
Ah, sana all naka-schedule eh. Ra gyud ka nang makadaog time management.
Wow.
Ah, sana all hinaot nga ma-awardan mo na.
Uy. <laughs>
<laughs> Oo, basta ay lang magpasakop ha.
Pagsabot sa mo ni Eva Kiera.
Uy!
Na dinhi inyohang kuan inyohang leader.
Di ay. Ay, unsay leader, uy.
<laughs> Ang isang Eva Kiera ba ay can you call yourself na Miss Independent?
Follow the leader, uy. Hindi naman sa ganun.
So di ka mahadlok, ikaw ra isa.
Pwede tunga-tunga. Ay, dili ko mahadlok pero naay uban butang nga makaingon ko nga dependent gyud ko nga magsalig jud ko.
Dependent.
Dili sa tanang panahon kaya nako.
So example, moadto ka og kanang minteryo karong kuan Halloween season.
Ay. <laughs> Ay kada siya dili ko Miss Independent ano.
Tapos, <laughs> managkot ka og alas 8 sa gabi eh.
<laughs> Uy, ayaw po ng gabi nganong gabi mo
Kaya kay program, di ba, na kay school. So busy ang schedule ni Eva Kiera.
Ay, siguro kanang hapon-hapon lang po dili po na gabi.
May naa pa may tabahon sa inyong thesis.
Ay, pero dili ko magpagabi, uy.
<laughs> Kung
<laughs> Makaingon jud ko nga dapat na ako'y kauban.
Ay, imong kauban kay mura mo pagdagway og kanang kuan.
Oo. Ay, sino yan?
Murag dagkutanan pug dagway.
<laughs> Uy, nagkutanan po di ay mahadlok po ko sa kauban, no? O, dapat kung natay uban ng ba siguro doon po nato nga di ta mahadlok sa iyang dagway.
<laughs> Lagi kay basta paglingin nimo murag na kay ka-holding hands nga kuan, tikbalang ba ni kapre.
Oo. Uy. Uy. Hoy! Matingala ka ba ka nang nagtalikod lang kanya paglingin nimo, uy, lahi lagi siya. <laughs>
Pero ang isang Eva Kiera, mura po din kuan usahay man, mura mo din white lady usahay.
Hoy, na Uy, taas uy, bugos ko ron.
Taas man ni siya buhok. Oh, may gani kay dili siya magputi nga gown nga murag wet look kay kung moadto na siya minteryo murag number one gid ta mo dagan.
Ay, ayaw lang pod kay <laughs> Oo, ya magdala pa gyud og bulak. Kung matingala mo kung ano ni siya kanang lost bride.
Hoy. Oh, nya na pa siya make-up na pa red red ang iyahang nakahadlok.
<laughs> Oo, red pa gyud kayo nga bill. Oo, nangita rin ko sa groom.
Gatuo ka sa inyong mga kalahi, Eva, ay inyong mga kalahi, inyong gatuo ba ka kanang mga white lady, mga
Hoy. Mhm. Kalahi. Oo, gatuo ka ng mga white lady. Uy, naa gani na black lady sa color-color coding mo ni siya.
Wow, color coding.
<laughs>
Napoy pink lady.
Uy, pero so far, well, so far, white lady o black lady.
Wala pa kakita so far.
Wala, dili po ko ganan makita ko. Kay makuyapan niya ako. Makuyapan niya sa Eva, makita ko.
Dinhi sa imong right side usahay kanang mga reflection sa glass nga murag nay bata nga gipaningot og ayo maglantaw sa imuha.
Hoy! Ay, nadi Uy, naa di bata, pero sa kadugayon wala pud biya.
Oh, wala pa.
Ayaw lang pud intawod, uy.
Sige, atong ipa-schedule.
No, pero nato si Randy nakadungog man daw to siya.
<laughs> Uy.
<laughs>
Ah, pero di ka mahadlok ni Randy.
Ay, dili. O like, ayaw lang ko pakurati.
Dili ra.
Oo, kay nate Nay katong kasa nakuratan ko niya.
Ah, di ba ka makurat siyang kuan iyang presence?
Kay ayaw po ko gipakuratan, so nakuratan gyud ko siyang nawong.
Kuratan ka. So wala na ka nakapanampit mga santos.
<laughs> Uy!
<laughs>
<laughs> Dili ra pod.
Dili ra pod.
Oo, pero usay mo kuyaw-kuyawan diya pod ta.
Ah, lagi.
Pero sige lang, kalma-kalma lang ta diring dapita.
Kalmahi lang gyud.
Basta lisod lang og dalon ta nagmenteryo kay basig makuyaw-kuyawan ta no nya gabii.
Oh. Uy, <laughs>
Unya managkot pag gid ta matingala huy nahayagan.
Pag namoy makita gani nga mga diingon ato, sige, unsa may tip ni Eva Kiara?
<laughs> Dili na uy.
Unsay first thing imong buhaton pag naa kay makit-an nga di gid siya mao, di gid siya nor ha?
Dagan. <laughs>
<laughs>
Moro gid ako advice sa iyo, dagan.
Unya kay naa makasulod sa kanang kuan naka-enclosed nga lubnganan.
Ay. Ah.
So, naay mga grills.
Ah, okay. Kung naa ako sing ana mo piyong na lang ko, uy.
Mo piyong niya mo duol jud kayo dung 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 dung.
Mo piyong din tabunan, ako akong dalunggan. Oo, kay wala naman tayo mabuhat ana go then magampo na lang ta.
Abi na kog ilong imong tabunan. <laughs>
Hoy, <laughs> basin ako'y matabunan. Hoy.
Hoy, oo.
Oo. Ingana na lang gyud. Dagan ka kung pwede ka makadagan, kung tabunan ang mata kung mahimo and tabunan ang dalunggan kay basin niya mutingog na no. Hadlok ko pud ana ay.
Dagan niya kamo mang imo mang partner, imo kauban niya paglingin mo imo pang partner ang first ni dagan.
Ay. <laughs> Hoy, ala si mamiya day ni.
<laughs>
Oh, bantay-bantay lang nga sa mga mag-uyab din ha. Unyag namoy makita nga di ingon na to, yung basig mo una pagdagan imong partner, ikaw kay nabiya.
Lagi. Correct, bulagi gyud dayon.
Bulagi dayon uy. Abi ko mag through ups and downs ni.
Unya kay ex man ito sila nagsabot lang sila nga mag-meet up sa sementeryo.
<laughs> Ay, hoy ngano sa menteryo man ngano uy kaning mga mag-date-date ha na ra gyud mag-date-date ani sa menteryo.
Di. Dito sa sementeryo kay lakot ng dagkutan ang patay na nilang kaagi.
Ah, oh, para ra gid sa mag-ex ha. O basta hindi madapa nagdagkot ang inyong relasyon.
Imbis ba ni dagan mag-una so wa gyapoy kapadulungan bulag yun nga tuloy-tuloy na gini.
Uy. <laughs> Madyapi ka padulungan. Ah, sign gid na siya mga nga magbulag na jud mo, dili pwede magbalik.
Kay wala siya paninindigan. Di kanya kayang ipaglaban.
<laughs> Oh, walang paninini. Oh, hadlok mo ni mawala. Uy.
Gamay lang nga black shadow to ana ni dagan dayon.
<laughs> Ay, ito ara ning dagan na siya, ning dagan po siya sa imong responsibilidad.
Good luck.
Uy, aroy.